Alam mo ba na nalalaman ni Facebook kung anong apps ang ginagamit natin? Halimbawa na lang, gumagamit tayo ng online shopping apps. Nalalaman ni Facebook kung anong produkto ang hinahanap natin sa isang online shopping app. Kaya kung mapapansin nyo, kung may hinahanap kayo na isang produkto doon sa online shopping apps, kapag pumunta kayo sa Facebook, ay lumalabas na yung produkto na hinahanap nyo sa online shopping apps. At kapag pumunta ka sa Facebook, ay biglang lumalabas yung ads ng produkto na hinahanap mo. Pero alam mo ba na pwede ito i-turn off sa ating Facebook? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Ayan, kung nasa Facebook na tayo, dito sa may upper right side, may tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up lang natin. Pindutin lang tong settings and privacy. Pindutin lang tong settings. Then, scroll up lang natin. Under sa your information, makikita natin dito yung off Facebook activity at pindutin lang to. Then, pindutin lang tong continue. Ayan, din dito natin makikita yung disconnect specify activity at pindutin lang to. Ayan, so kailangan i-enter natin yung Facebook password natin. Then pagkatapos ma-enter yung password, pindutin lang tong continue. Ayan, kung mapapansin nyo, makikita mo dito yung apps kung saan nakasave o nalalaman ni Facebook na binibisita natin. Halimbawa, itong Shopee, Lazada, ayan din may GoTyme Bank. So, para i-delete ito ay or i-disconnect, pindutin lang tong circle katabi ng apps. So, halimbawa itong Quiz Planet, Basketball, Shopee, Lazada, GoTyme. So, kayo nang bahala kung ilan yung apps yung tatanggalin nyo. So, sa akin yan lang yung tatanggalin nyo. So, pagkatapos ma-select, pindutin lang tong continue. Then, pindutin lang tong confirm. Ayan, activity disconnected. So, ganoon lang kadali.